Ah, mga bikers ng Riyadh. Dami ah.
Let's go!
Si Boss, oh. Oo.
Bike na yan ah.
Paparik kasama. <laughs>
Ingat na.
Oo. Ayan, mga bike, bikers ng ano. Mag-uumpisa pa lang sila magkuan. Mag-bike. Ano. Dito yung ano nila. Yung ah, tagpuan para mag-umpisa mag-bike. Ah, alas siyete na ng gabi. Ganon sila nag-uumpisa mag-bike. Umiikot sila dyan, malayo rin yung pinupunta nila. Exercise. Uwi na na tayo ng bahay. Ngayon na uh, lalakad tayo. Dahil uh, exercise. Uwi. Maliwanag naman yung daan. Um, huwag lang tayong matatapat sa mga kung ano, mga nangungursunada. Sahod na naman kaya bumili tayo ng ano, ng prutas. So ayun, bumili rin tayo ng avocado. Bumili rin tayo ng saging. Ah, nabili natin. Saging. Ano, ito yung nabili natin kanina. Mayroon tayong avocado, mayroon tayong orange at saging. Ayan, binili natin kanina dahil sahod. Kabili naman tayo ng prutas. Kain, kain, kain. Haha. Dami oh. Hmm? Pang diet.
Lakad naman tayo mga kababayan. Duman ako dito sa grocery. Bumili ako ng tinapay. Ayun yung ano ko. Ayun yung <clears throat> almusal ko at saka pananghalian na rin. Alas siyete uh, imedya na ng umaga ngayon. Uh, papasok muna tayo ng trabaho. Ayan. May bulaklak din pala yung anahaw, ano? Dito. Um, dahil yung bulaklak. Dirty! Dahil yung bunga ng ano, dates. Palaki na naman palaki ang bunga. Ano pa yun? Mga isang buwan pa siguro bago mahinog yung dates na yun. Kaya abangan nyo yung ano, pag nahinog na siya, papakita ko yung hinog niya. Kung ano ang ano, lalaki pa siya. Magkukulay dilaw pa yun eh pag malapit na siyang mahinog. Tatlong ano siya, kulay green muna siya. Tapos magkukulay dilaw. Pag hinog na siya, magkukulay brown. Ganun yung kulay ng dates na hinog. Tayo sa trabaho, uh, pahinga muna konti dahil uh, ang haba ng nilakad natin. Uh, twenty-five minutes yung ano, yung nilalakad ko araw-araw papunta dito sa trabaho, kaya yung pawis ko, tag pawis ko. Ah, pati likod ko pawis na pawis din, kaya pahinga muna konti. Ah, may kalbo. Ayaw mo?
Ayan, alam na. Na, kaya, sige, walang walang puro eh.
Yan na, kain tayo mga kababayan. Ah, ito yung ano ko ngayon, pagkain ko ngayon, ah, ampalaya at saka tinapay. Wala tayong kanin, kaya ito lang muna yung ano, ito yung pinakakanin ko, tinapay. Pero masarap pala ito, ano, tinapay, ang tawag dito ay ano, samuli. Mm.
Ang lasa niya ay ano, yung ban sa atin. Yung inaano sa